Hola mga sis! Kumusta kayong lahat dyan? Ito nga palang vlog ko na to ay nung last Sunday pa. Katulad ng palagi kong sinasabi sa inyo, busy ang inday nyo sa trabaho kaya palaging late upload.
Busy load.
Sunday nga pala ngayon kaya day off ng mga kasama ko sa apartment.
At actually,
Day off din ni tita. Actually, hindi naman talaga ako kasama sa lakad na to.
to
Kasi alam nila na may work ako pag weekend.
nag
Nagkataon lang na wala akong pasok ng morning pero mamayang hapon ay mayroon.
kunti
Kunti lang kasi ang reservation ng restaurant namin ngayong umaga. Kaya bilang kabayaran sa mga sobra kong oras, nagha-half day ako ngayon.
kaya pinag pero
Pero huwag kayong maingay dahil hindi nila alam na kasama ako.
akala
Akala nila ay papasok ako sa trabaho.
Alam niyo ba mga sis, akala namin ito'y may trabaho. Ito pala pinrank kami. Kasama pala siya.
Ang ingay daw natin. Prinank ko sila kasi pupunta daw sila ng San Sebastian. Uh, outlet yun na bilihan ng mga shoes ng mga mura, mga brand, mga ganun. Hindi lang shoes, marami pang iba. Kaso nga lang, hindi ko sinabi nga na wala akong pasok ng half day. Kaya ito ngayon, sumama ako, na-prank sila. Mga ka-roommates ko sila. Ay, ka-roommates, hindi pala. Kasama sa bahay. Ito lang si tita ang hindi kasama sa bahay namin. So, tara, let's! Siyempre, sama ko kayo. Mwah!
Mula sa apartment namin, sumakay kami ng metro papunta ng Plaza Castilla. Malapit lang naman ang Plaza Castilla sa amin, apat na stop lang kasi stretcho kami. Kaya Estrecho, Tituan, Baldea, and Plaza Castilla.
Kaya Tilya.
From Plaza Castilla, sumakay naman kami ng bus na one five four C.
C.
From Plaza Castilla to San Sebastian ay forty-five minutes ang biyahe.
Biyahe.
Andi dito na nga kami mga sis. Kung makikita nyo sa video ay napakainit talaga ng mga oras na yan.
S.
Dito pala kami unang pumunta sa may mga shoes dito sa Adidas at saka sa Nike.
Dito
Ito pala yung pang-apat na beses na makakapunta ako dito.
Ito
Hi mga sis! Sa wakas, nandito na kami sa San Sebastian Outlet! Tara sis, pasok tayo. Madaming mga bilihan dito na mga mura lang. Kasi outlet nga siya. Especially yung mga shoes. Nasaan yung mga kasama natin? Pasok pa sila dito?
Hmm.
Dito kami unang-unang papasok sa Adidas. Pasok tayo dito sa Adidas. Kunwari bibili ako pero nakabili na ako. Ito na nga pala yung binili kong bagong shoes nung last time. Kaya hindi ko plan bumili ng shoes today. Tara, pasok tayo.
Mga sis, wala kaming nabili ni Sak sa Adidas. Yung mga kasama lang namin yung may nabili. Ngayon naman, dito tayo sa Nike!
Nike.
Tara, pasok tayo. Nakabili na kayo. Saan ang mga pinamili nyo? Ah, mga yayamaners. Ikaw? Patingin. Ito, binili mo to?
Sa ano pa yan?
Ah.
Sa Adidas.
Thank you.
Yan yung sinabi ko na ano, pero puti naman lang sa'yo.
Cute. Ayoko na ng puti. Pakita mo nga.
Si!
Yan. Wala pa kasi akong ibang kulay. Puro white ang shoes ko.
Oo.
Kaya okay yan.
Ayan na.
Ayoko din ng black.
Oo, lalabas na kakabayad lang ni Sak.
Natapos na nga kami dito sa Adidas at saka sa Nike.
Mga nakabili naman kami ng mga shoes namin. At sa mga oras na yan, nagugutom na talaga ako. Kasi ba naman, maaga kaming umalis kaya hindi kami nakapag-breakfast.
Ko.
Kaya bago kami pumunta dun sa kabilang outlet, kakain muna kami dito sa taas. Kakain daw kami sa buffet, walang kasawa ang buffet, palagi na lang sa buffet. Pansin ko lang kasi na medyo madami na akong vlog na buffet restaurant dito sa Madrid.
Oo.
Oo na, sige na, hindi na ako nahihiyang sabihin sa inyo na matatakaw talaga kami. Lalo na pag seafoods, ay nako, ang sarap.
Wok Makoto.
Makoto? Wok Makoto.
Japanese yata to.
Dito sa dito rin to sa taas lang ng outlet. Uh, buffet din siya. Mahilig kami sa buffet kasi matatakaw kami. Tara, kain na tayo. Hindi pa kami nag-breakfast.
twenty-one euro pala ang per head dito. Unlimited na lahat, kasama na din ang drinks at saka beer. Unlimited beer. Kaya sa mga mahihilig sa beer dyan, tara na dito at bagay na bagay kayo sa restaurant na to. Marami ka talagang pwedeng pagpilian. Pwede ka ding magpaluto on the spot ng mga seafoods o di Diba parang nasa palengke lang?
O
At hindi lang yun, marami pang iba.
At pa.
Pwede ka rin magpaluto ng mga sausage, chicken, at lalong-lalo na ang beef.
At
Kahit ilan pa ang ipaluto mo, basta kaya mong ubusin. Tignan nyo naman yung mga seafoods na pwede mong ipaluto.
sin to
May hipon, may pusit, may isda, at kung ano-ano pa. At hindi lang yan, may mga gulay din.
at
Pwede ka ding magpaluto ng mga gulay. At dito sa kabilang side naman, may mga fried sila or yung mga pagkain na ready to eat na.
ay
May dalawang klase silang luto ng fried rice, dalawang klaseng luto din ng pansit, may dumplings, may siopaw, may kuhol, may fries, may fried chicken, at maraming marami pang iba.
na may
Hindi ko na lang talaga mabanggit kung anong mga pangalan ng iba.
hindi
Kayo na lang ang tumingin dyan sa may video. Sa dami ng mga pagkain na yan, ewan ko na lang kung hindi ka talaga mabubusog at mabubundat paglabas mo dito.
ko to
Dito naman sa side na to ay yung mga unlimited drinks.
as
Andyan yung unlimited beer at saka unlimited soft drinks. At dito naman sa kabilang side ay iba't ibang klase ng sushi. Ay nako, kung sushi lover ka, nako, bagay na bagay ka sa restaurant na to.
ay to
Dito naman sa kabila ay mga salads naman, iba't ibang klaseng salads na hindi ko alam kung anong mga tawag dyan. Meron din sila ditong chorizo, mga cheese at saka mga tinapay.
dyan
At syempre, hindi rin mawawala ang mga desserts.
ay s
Meron sila ditong cakes, mga sweets, ice cream, pancake at mga prutas.
s
Dito naman sa side na to ay dito mo ipapaluto yung mga seafoods na gusto mong ipaluto. Pati na rin yung fresh gulay na gusto mong ipaluto.
pato to
Pero take note ha, puro fried lang yan lahat. Hindi po pwedeng magpaluto ng sinigang at bulalo.
lahat
At syempre, bago kami mag-umpisang kumain, hindi mawawala talaga ang picturean.
alo time
Sinamantala na namin habang wala pang gaanong tao.
o
Kasi mamaya pagdating ng lunchtime nila ay hindi ka na makakapag-picture dyan kasi puno na yan. O mga sis, huwag kayong mabibigla.
yan
Pito lang kami pero tignan nyo naman yung pinggan. Parang pang fifteen to twenty person na yung pagkain na nakuha namin.
parang
Nakakahiya nga eh.
pero
Pero kaya nga sinabing unlimited, diba, buffet. Kaya kakainin namin kung anong gusto namin kainin, diba?
at saka
Saka bayad naman namin yan, kaya okay lang. Yun nga lang, yung mga katabi naming mesa na ibang lahi, hindi maiwasang tumingin sa amin.
yun
Siguro iniisip nila ang tatakaw naman ng mga to.
siguro at
Ito na yung mga oras na busog na talaga kami. Yung feeling na parang wala ka na mapaglalagyan sa tiyan mo kahit gusto mo pang kumain pero busog ka na talaga.
yung kaya
Kaya sa mga buffet, bawal ang hindi matakaw kasi masasayang yung pera mo. Tapos na nga kaming kumain ng mga oras na yan, halos hindi na kami makagalaw sa kabusugan.
parang
Parang ang sarap ng matulog ng mga oras na yan.
pagkat
Pagkatapos nga namin kumain ay lumabas na kami at bigla namang sumama ang pakiramdam ko.
so
Sobrang sakit ng puson ko na parang nanginginig yung tuhod ko. Yun pala naman ay dadatnan na ako. Wrong timing nga naman kung kailan nasa labas ako, doon naman siya dadating.
oh
Ito rin.
Isa laban pa. Oo.
Ito, ano, lalaban, laban pa.
Laban pa. Oo. May laman pa yan.
Ah.
May paglalagyan pa.
Hintayin natin yung dalawa.
Good night na nga eh.
Patingin nga ng tiyan kung di ka pa busog. <laughs>
Ano yan ah?
Ano te? Ano masasabi mo sa pagkain?
Kaumay!
<laughs> Mga busog.
Delicious! Isa pa!
After nga namin kumain ay pupunta na kami sa kabilang building. Sa kabila kasi mas maraming shops pero tapat lang din siya ng Nike at Adidas. Titingin pa kami ng pwedeng mabili pero nasa budget lang. Ayun nga po yung kabila, kung nababasa nyo yung The Style Outlet, dun po kami pupunta.
Ano, kaya pa? Unli, unli burger daw.
Only burger! Mm, challenge!
<laughs> Ah, sino magcha-challenge? Jen, ano? Challenge, unli burger.
No!
<laughs> Ang bilis magbunaw eh.
Hindi kaya.
Lori, unli burger. Ikaw mahilig.
No!
Mahilig ka sa burger eh.
No, I, I'm full.
<laughs>
Full F O O L ba yun? O O F O O L. Hindi F U L L.
Unli burger.
Mga sis, kanina galing kami dun sa kabila. Sa kabila, Kasi andun ang Adidas at saka yung Nike.
Saan kabila?
Tapos dun sa taas, dun kami kumain ng buffet. Maraming resto dun sa taas. Ngayon naman, dito kami sa kabilang building. Dito yung maraming bilihan. Mag-shopping ka ng damit, shoes. May bahas na seventy percent off. Tara!
Rebaha, seventy percent. Five guys. Asan na yung mga yun?
So mga sis, hanggang dito na lang muna. Ito na yung time na uuwi na kami. Hindi na ako masyadong nakapag-vlog kasi nga sumama na yung pakiramdam ko. Sabi ko nga kanina. Salamat po sa palagi niyong panonood. Sa uulitin po. Thank you for watching. I love you all. Mwah!